Kamusta ka? Ah, may tanong kami para sa'yo, galing mismo dun sa mga material na pinag-aralan natin. Paano kaya kung ang tunay na sukatan ng ano, tagumpay ng isang simbahan ay hindi yung gaano karaming tao ang napupuno tuwing linggo, kundi ano, yung bilang ng mga leader na hinuhubog at um, isinusugo nito pagdating ng Lunes? Medyo mapaghamon na tanong, di ba? At yan mismo, yan ang magiging sentro ng paghimay natin ngayon. Titingnan natin itong parang pagbabago ng pananaw mula sa pagiging isang simbahan lang, parang destinasyon lang, patungo sa pagiging isang buhay na kilusan o movement. Based ito syempre sa mga ideyang nakita natin sa sources mo.
Oo nga, at yung parang pinaka-ideya rito ay yung paglipat ng focus. Hindi na lang daw um, tungkol sa pagdami ng bilang o pagdami ng programa, kundi sa sadyang pagpaparami, yung multiplication ng mga leader at kung paano yung epekto nito lumalampas pa sa pader ng simbahan, kumbaga. Kaya ang layunin natin,
Sige, simulan na natin tong busisin. Okay, sige. Unahin natin yung parang ano, yung pinaka-dilema na lumitaw doon sa binasa namin. Yung maraming simbahan daw, lumalago naman, dumadami yung tao, pero parang kokonti lang yung talagang nakakapag-multiply ng liderato. At yung impluensya sa paraang pangmatagalan. Tapos may panganib pa raw na kapag lumipas yung isang henerasyon ng, alam mo yun, matatag na leader, baka humina or mawala yung nasimulan.
Totoo yan. May magandang ano, analogy nga na ginamit doon eh para ipaliwanag yung pagkakaiba. Ang simbahan ba daw ay parang isang monumento? Magandang tingnan, matibay, pero nakatayo lang. Static, kumbaga. Or para ba itong isang punlaan o seedbed? Isang lugar na ano, aktibo, nagpapatubo ng mga bagong halaman, mga bagong leader na handang itanim, palaguin sa ibang mga hardin. So ang tanong, ano ba talaga ang mas gusto nating maging? Monumento o punlaan? At um, mahalagang idiin dito, hindi lang ito basta organizational strategy, ah. May malalim itong ugat sa teolohiya. Nakita natin sa sources yung konsepto ng MissioDei, na likas daw talaga sa Diyos ang magpadala, ang manguna sa misyon. Si Jesus mismo, di ba? Yung kanyang paraan ng pag-ubog sa mga alagad, hindi lang sa classroom. Parang apprenticeship. Kasama niya sila araw-araw. Natututo sila habang ginagawa mismo yung ministeryo. Tapos may mga imahe pa sa Biblia, like yung puno ng ubas at mga sanga sa John fifteen, na nagtuturo na yung bunga galing sa pananatili sa kanya. At saka yung butil ng mustasa, yung lebadura sa Matthew thirteen na nagpapakita ng paglagong nagsisimula sa maliit. Pero grabe, malawak yung epekto.
Oo na. Malinaw.
Kaya pala yung emphasis, yung diin, ay nasa pagbabago ng sukatan. Hindi na lang yung seating capacity, ilang tao ang kaya nating paupuin, kundi yung sending capacity. Ilan ba yung nahuhubog natin, napapalakas, at talagang naipapadala para magsimula ng bagong gawain, mamuno at magparami pa lalo. Dito nga nagkakatalo kung monumento lang ba o tunay na punlaan ng isang simbahan. At kung sending capacity na ang usapan, eh sino ang gagawa niyan? Dito napapasok yung, ano, yung ikalawang tema natin, ang pamumuno mismo, yung leadership, ang kailangang maging parang makina ng pagpaparami. May paglalarawan doon sa sources ng pagbabago mula sa staff-centered na leadership. Yung parang lahat ng ministeryo nakaasa sa iilang bayad na manggagawa, mga staff, patungo sa tinatawag na reproduction-centered leadership. Naalala ko tuloy yung sinasabi sa Efeso four, di ba? Na yung mga kaloob ng Diyos, apostol, propeta, ebanghelista, pastor at guro, ay para ihanda ang mga banal o pipilion para sa gawain ng paglilingkod. So, ang mga leader pala, hindi para sila ang gumawa ng lahat. Ang trabaho nila ay mag-equip, magbigay kakayahan sa iba.
Tama-tama. At may apat na katangian ng isang multiplying leader na binigyang diin doon. At hindi lang ito tungkol sa talento ah. Una, syempre, napakahalaga yung karakter, yung panloob na buhay, yung kababaang loob, pagsunod sa Diyos. Pangalawa, yung kakayahan o competence. Kailangan sanay sa salita ng Diyos at syempre sa practical na ministeryo like evangelism, discipleship. Pangatlo, pagpapalaya o commissioning. Ito yung mga leader na hindi nag-hoard ng tao o posisyon. Nagtitiwala sila, nagpapadala. At pang-apat, pananagutan sa isang network. Hindi sila yung lone ranger type, alam mo yon. May sistema ng suporta at accountability. Hindi sila gumagalaw mag-isa.
Gets ko. At parang naging ano, pundasyon ng multiplication yung habilin ni Pablo kay Timoteo sa two Timothy two two, di ba? Parang classic verse na to. Ang mga bagay na narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga taong tapat na may kakayahang magturo naman sa iba. Grabe, apat na henerasyon agad sa isang verse. Ako, ikaw, sila, yung iba pa. Ang linaw ng multiplication doon.
Oo, at ang fascinating dito ay yung contrast na pinapakita between two leadership mindsets or models. May modelong parang pastor bilang C E O.
Ang focus nito ay sa management, efficiency, pagpapatakbo ng organisasyon. Okay naman yun. Pero meron namang modelong parang apostolic father-mother. Dito, ang focus ay mas sa pag-aaruga, paghubog ng mga tao, hindi lang mga empleyado or volunteers, at pagpapalakas sa kanila para lumago at manguna rin. Ang layunin ay hindi lang succession o kung sino lang yung papalit sa pwesto pag wala na yung leader. Ang mas malalim na mithiin daw ay surpassing, yung mahubog mo yung mga leader na posibleng mas malayo pa ang marating kesa sa kanilang mga mentor. Ito yung pamumunong nagtatanim para sa kinabukasan, hindi lang namamahala sa kasalukuyan.
Wow. Yung surpassing na yan, parang ibang level ng pamumuno yun ah. Hindi talaga nakasentro sa sarili. Para maging mas klaro pa to, may binanggit na halimbawa mula sa kasaysayan, yung simbahan daw sa Antioch. Paano sila naging halimbawa nitong pagiging ano, sending hub?
Ah, oo. Magandang pag-usapan talagang Antioch. Kasi sa Gawa, Kabanata thirteen, makikita natin yung ilang mahahalagang elemento. Hindi lang sila basta lumaki, naging launching pad talaga sila ng misyon. Isa sa mga susi raw ay yung kanilang multicultural hospitality. Kitang-kita mo sa listahan ng mga leader nila sa Gawa thirteen point one. Simeon na tinawag na Niger, malamang African siya, si Lucio na taga Cyrene, Libyan yon, si Manaen na may connect sa palasyo ni Herod, at si Saulo na naging si Pablo. Iba't ibang lahi, iba't ibang background, pero nagkakaisa sila. Pangalawa, yung kanilang mga desisyon, lalo na yung pagpapadala kina Bernabe at Saulo, hindi lang basta meeting yun eh. Nakaugat ito sa pagsamba, pananalangin, at pag-aayuno. Malinaw na paggabay ng Espiritu Santo. Hindi lang strategy, kundi spiritual discernment talaga.
Teka, teka. Yung pagpapadala nila kina Bernabe at Saulo, sila yung pinakamagagaling nila noon, di ba? Yan ba yung sinasabi mong parang counterintuitive? Sila pa yung pinakawalan.
Exactly. Yung mismo. Sa pananaw kasi natin ngayon, parang hindi practical na pakawalan mo yung A-team mo, yung pinakamahuhusay mo. Pero ginawa nila yon. Ipinapakita nito na ang focus nila ay hindi lang yung pagpapalaki ng sarili nilang lokal na simbahan doon sa Antioch. Ang focus nila ay ang pagsulong ng kaharian ng Diyos kahit saan pa man yan. Tapos, meron din silang tinatawag na ritualized sending. May formal na pagpapatong ng kamay at panalangin, may bigat, may kabanalan yung pagpapadala, hindi basta-basta. At hindi sila isolated na community, may relational network sila. Kasi nung bumalik sina Pablo at Bernabe galing sa kanilang misyon, saan sila nag-report? Sa Antioch. May accountability loop, kumbaga. May ugnayan, may pananagutan. Hindi lang sila basta nagpadala tapos kinalimutan na.
Ang liang modelo ng Antioch, okay. Ngayon, kung gusto nating gayahin yung prinsipyo, yung pagiging punlaan, yung paghubog ng mga leader, Na nagpapadala, paano ba to isinasagawa sa practical na paraan? Kasi parang ang daming frameworks at steps na nabanggit dun sa sources, nakakalula minsan. Ano ba yung pinaka-essential na pagbabago sa approach?
Ang pagsama at paggawa. Kasama mo yung isang may karanasang na mentor or coach. Hindi lang ito basta pag-attend ng seminar or training eh. Holistic ito eh. Natututunan mo yung skills, yung character, yung puso para sa ministeryo, sa tunay na laban, kumbaga. At binibigyan ka ng espasyo para sumubok, kahit magkamali paminsan-minsan basta't may gabay. Parang si Jesus at yung kanyang mga alagad.
Ah, okay. So, mas hands-on talaga, mas relational yung training, hindi lang puro classroom or theory?
Utusan na, oh, gawin mo to. Kailangan may hagdan ng empowerment. Mula sa pagmamasid lang, tapos sasama ka, tapos susubok ka na may supervision, hanggang sa puntong ikaw na mismo ang gumagawa at nagtuturo pa sa iba. Ito'y pagtitiwala sa mga hinuhubog mo at nakakapagpalakas din yun sa kanila, 'di ba? Yung tiwala.
Makes sense. Kasi kung puro utos lang, hindi talaga sila matututong mamuno. Pero, di ba medyo delikado yon? Paano kung magkamali sila ng malaki?
Diyan napapasok yung kahalagahan ng kultura ng simbahan or ng grupo. Binabanggit sa mga source yung pangangailangan para sa isang high trust, high challenge culture. Kailangan ng mataas na tiwala para makapagbigay ka ng tunay na responsibilidad. At dahil mataas ang tiwala, pwede ring magkaroon ng tapatan. Yun yung challenge part, yung feedback na prangko pero nakakatulong sa paglago. Hindi pwedeng puro tiwala lang na walang accountability o puro challenge lang na walang pundasyon ng tiwala at relationship. Kailangan balanse. At pangatlo, siguro kailangan sukatin natin yung mga bagay na mahalaga talaga. Kung ang goal natin ay multiplication, hindi na pwedeng attendance at budget lang ang tinitingnan nating metrics. Dapat sinusukat din natin ilang disipulo ba ang nagawa natin this period, ilang leader ang nahubog at napadala, ilang bagong grupo o community ang naitatag. Pati na yung mga kwento ng pagbabago sa buhay ng tao, yun ang mga metrics that matter para sa isang movement, hindi lang sa isang organization.
Apprenticeship, real authority, trust-based culture, at measuring what truly matters. Mukhang ito nga yung mga practical keys para makalayo tayo sa pagiging monumento lang. Ngayon, para mapanatili naman yung ganitong uri ng paglago, ano yung sinasabing pinaka-core, yung parang D N A na hindi pwedeng mawala sa isang movement? May apat na binanggit doon na parang haligi nito eh.
Ah, tama. Ito yung mga parang non-negotiables daw para masigurong sustainable at reproducible yung isang movement.
Una at pinakamahalaga sa lahat ay gospel centrality. Yung ebanghelyo ni Jesus, yung kanyang buhay, kamatayan at muling pagkabuhay para sa kapatawaran ng kasalanan, tulad ng binuod sa First Corinthians fifteen, dapat laging nasa sentro. Ito ang mensahe, ito ang motivasyon, ito ang kapangyarihan. Kapag nawala ito, kahit gaano kaganda ang strategy, hindi ito tatagal. Mawawala ng puso. Pangalawa, simplicity o kasimplihan. Kailangang iwasan yung mga sobrang komplikadong programa, estruktura o pamamaraan na mahirap gayahin ng ordinaryong mananampalataya, lalo na sa mga lugar na limitado yung resources. Yung mga tools at methods tulad ng simpleng paraan ng pagdidisipulo, pag-aaral ng Biblia, o pagtitipon sa mga bahay, dapat madaling maipasa at mai-adapt sa iba't ibang konteksto. Kailangan madaling kopyahin. Pangatlo, leader empowerment. Ito yung napag-usapan na natin kanina. Ang focus ay sa pagpapalakas at pagpapadala ng maraming leader, hindi sa pagko-concentrate ng kapangyarihan at responsibilidad sa ilan lang. Decentralized ito. Ang mga naunang leader ay mas nagsisilbing coach, mentor, at parang hardinero na nag-aalaga sa ibang hardinero kesa sila yung may-ari ng buong hardin. Gets mo ba?
Oo, gets ko. Parang hindi sila control freak. Nagtitiwala sila.
Yon. At pang-apat, reproducibility o yung kakayahang magaya at maparami. Ito yung parang makina ng exponential growth. Lahat ng aspeto ng movement, mula sa kung paano mag-evangelize, paano magdisipulo, paano magsanay ng leader, hanggang sa estruktura ng mga pagtitipon, dapat sinusuri palagi gamit ang tanong na, madali ba itong magaya ng iba para sila naman ang makagawa at makapagparami? Kung ang sagot ay hindi, kailangang i-adjust para maging reproducible. Kung hindi kayang kopyahin, hindi kakalat.
Gospel centrality, simplicity, leader empowerment at reproducibility. Apat na haligi nga na kailangang laging bantayan. Grabe ano, ang dami nating napag-usapan at nahimay. Kung ibuod natin para sa'yo na nakikinig, ano ba yung pinakamensahe na gusto nating maiwan mula dito sa pag-uusap natin? Para sa akin, malinaw yung isang makapangyarihang pagbabago ng pananaw. Mula sa simpleng pagpapanatili lang ng isang institusyon o lokal na simbahan, patungo sa sadyang pagpupunla, paghubog at pagpapadala ng mga leader para makalikha ng isang dinamikong kilusan o movement. Yung focus, lumalampas sa sariling bakuran, nakatuon sa pangmatagalang epekto at pagpapasa nito sa mga susunod na henerasyon.
At ang pinaka-takeaway siguro ay ito.
Ang tunay na sukatan ng tagumpay sa kontekstong ito ay hindi na lamang yung bilang ng dumadalo tuwing linggo, kundi yung kakayahang magpadala, sending capacity, at yung bilang ng mga leader na napaparami, leadership multiplication. At itong kakayahan na ito ay nakatanim at lalago lamang kung nakaugat doon sa apat na D N A na nabanggit natin. Yung pagiging sentro ng ebanghelyo, yung kasimplihan, yung pagbibigay kapangyarihan sa mga leader, at yung disenyo para sa reproducibility. Yan ang pundasyon.
So, anong ibig sabihin na lahat ng ito para sa iyo? Bago tayo tuluyang magtapos, iiwan namin sa iyo ang isang tanong na medyo lumalampas pa sa mga direktang tinalakay natin pero inspired ng mga nabasa namin. Karamihan kasi ng pinag-usapan natin ay tungkol sa paano bumuo ng movement, yung strategy, prinsipyo, mga modelo. Pero naisip mo ba kung ano ang nangyayari sa kalooban ng mismong leader na nagsasagawa nito? Ano kayang internal na pagbabago, anong transformation ang kailangan para maging isang tunay na multiplying leader? Isipin mo yung pagbitaw sa kontrol, yung pagyakap sa panganib na baka hindi maging perpekto yung resulta pag iba na ang gumawa. Yung paglipat ng puso mula sa paghangad ng sariling tagumpay o impluensya patungo sa pagbubunyi sa tagumpay ng iba na iyong hinubog at ipinadala. Paano kaya binabago ng proseso ng pagiging hardinero na nagpaparami ng ibang hardinero ang mismong hardinero? Um, isang bagay na siguro sulit pagnilayan.